Po kami nung una.
Okay lang. Ano nangyari kay mami? Bakit ganyan?
Ah, galing po kasi siya ng stroke mga seven years ago na. Pero dati kasi hindi ko malaman, master, kung ano na yung ano niya, kung rayuma na ba yan, yung tuhod niya, laging masakit kasi. Eh kako baka madala din.
Yun ang ma... Yun ang iniinda nyo, yung tuhod nyo.
Opo, tapos minsan frozen shoulder, gano'n.
Ano ba kayo, diabetic?
Hindi eh.
Ano, bakit kayo na-stroke?
High blood, ay high blood po, opo.
High blood? Okay.
Eh, yun nga, parang magmula na lang nung na-stroke siya, katagalan, parang yan ang paa niya ang iniinda niya.
Meron kasi talaga, pag na-stroke tayo, kahit makarecover tayo, yung tu paa natin parang gustong ano, eh, hindi mo na makontrol.
Hindi, hindi po ganun yung kanya. Yung kanya nasa tuhod lang talaga.
Sa tuhod lang, mahina.
Opo, para hindi ko po alam kasi pag nakakainan ng munggo, sumasakit. Hindi ko po alam kung rayuma o ano.
Ay, ba, eh, ano yun? R I T S. R I T S.
Yun nga po, kaso lang,
Pag hindi ka naman kumakain ng munggo, wala naman.
hindi po pagka malamig, masakit.
'Pag malamig.
Eh sabi ko, nagbaka sakali lang ako, baka kako madala pa ni master.
Tignan natin, higa kayo rito, mami.
Malay niya na. Tapos dito, opo, buti
Basang-basa kayo ah.
Kaya nga, eh.
nga po may, kasi po kanina galing.
Saan kayo, mano? Nagmotor kayo, yung mga biglang umulan, oh.
Kaya nga.
Opo, eh, nang nag-iisip po ako baka hindi umabot eh.
Higa po.
Nanghinayang po nanghinayang po ako kasi ang tagal niya na pong nararamdaman yan eh.
Tihaya kay mami, tihaya. Hindi ata kasya yung t-shirt ko sa inyo. Kasya ba yung t-shirt ko sa inyo?
<laughs>
Kahit sana yung ano, likod nyo lang, kahit papaano.
Buti nga po, basang-basa po talaga. May damit lang yung kapatid ko sa motor. Sabi ko, pagkasyahin mo yan sa'yo.
<laughs> Basang-basa, oh.
Oo nga po, kahit po ako. Eh, kaysa hindi kami umabot, master, hayaan mo nang mabasa. <laughs>
Okay. Ito ba o yung kanan?
Ito po.
Yan? Ito, good to.
Ha?
Good to.
Okay ba dyan?
O medyo okey na. Minsan sumusumpong din, sinusumpong.
Hindi, ano yan? Ganito nangyari.
Tapos ano yan, master, eh, nagkaroon na siya ng epilepsy sa pagkaka-stroke niya.
Epilepsy? Nako. Yun ang delikado.
Eh, yun naman po, eh, may maintenance. Ah, siguro, umaatake lang, parang yearly naman.
Yearly.
Opo.
Kailan siya huling inatake?
Kailan ba yun?
March yata, March ba?
Mar hindi oh, hindi.
March.
Tita Ellen 'no?
Ba't inatake ka ba noon nung patay si Tita?
Oo, mm.
Ayun, March po. Ano lang naman po, pagka yung sinabi naman ng doktor, magti-trigger kapag ah, kunwari may mataas or mababa sa laboratory niya, gano'n.
Ang ano kasi, ang problema kasi, pag inatake kayo nung tutumba ka,
Yun nga po.
Mhm.
yun ang mahirap, tas ang bigat nyo, pak, baka pumalo yung ulo nyo, huwag naman
Kaya,
Kaya
sana. Kaya kahit papano, na, na nagkakaroon ba ng warning sign para atakihin kayo?
opo, parang ano, master, kunwari,
Ano?
Siya, gano'n.
nahihilo ako, teka, tapos parang iba-iba muna yung masasabi niya, wala sa sarili, gano'n.
Ganda rito. Ayun, kailangan, pag alam nyo may ano na kayo, hanap na kayo ng kakapitan.
So ngayon, alam naman po niya.
Okay, kasi yun ang pinaka nakakatakot.
Yun po ang naging ano nung stroke niya eh.
Kasi may ano ko niyan, ka-batchmate sa school, naglalaro kami sa ano, yung taas na yung septic tank. Buti ka mo, sa putikan siya bumagsak.
Ay.
Bigla nagpatay hulog, oh.
Dito na uno.
Ay siya po hindi, nalalaman po namin agad kasi iba-iba yung sinasabi niya muna.
Diba no, pre? Si Joey.
Oo, laglag.
Marqueses.
Iba-iba po muna yung sinasabi niya.
Yung taas ng septic tank namin sa school. Lalaro-laro kami ron mamaya-maya. Bigla nagpatay hulog eh. Itong tuhod na to, dapat to pina-x-ray nyo. Para malaman natin kung pudpud na yung gitna.
Ay gano'n po.
Mm.
Pero kaya ko itong tanggalin yung sakit nito. Kayang-kaya yan.
Sige nga po kahit makaila sabi ko nga, sige kahit
Magano na lang kayo. Kahit pa paano gabay na kayo.
Ayaw niya, eh, pinamigay ko nga yung tungkod niya,
Ay ayun.
Bakit?
eh. <chuckles> Kasi actually master, bata pa kasi siya, eh,
Nakaka
Ilang taon na ba kayo?
para
fifty-one, fifty-one, fifty-one.
Nung kasing opo, nung na-stroke siya,
Ang bata nyo pa pala, no? Hindi kasi syempre, ang bigat nyo lang.
Mm,
forties, hindi ko po alam nahihira hindi ko alam 'di na nga halos siya nagkakakain. Pero hindi ko alam bakit hindi walang nagbabago.
Ang bigat nyo kasi, mami. Parang hindi kaya ng tuhod nyo yan, ano eh.
Ang tigas po kasi ng ulo niya, eh, sabi ko sa kanya yan din po ang sinabi ng doktor.
Ay! <laughs>
<laughs>
<laughs> Hala, sayang 'di ko na-video.
Nagugulat nagugulat ako.
Okay na yun. Yun lang naman, kailangan lang ito may usog lang, ano.
Ah, master kahit mag second session kami kung kinakailangan.
Hindi, ang tuhod din naman sila second session, di naman tumaga eh. Lumihis lang to, gawa na siguro mabigat siya. Tapos, syempre, may factor siya ng, ay may ano siya, may points yung ano na yun eh, yung stroke. May puntos yun. Buti nga sa kanya.
Ang gusto ko lang naman pong mawala yung pain, na lagi niyang nararamdaman.
Mamaya, tingnan mo, tanungin mo si mama mo. Sasakit pa to.
Kasi talagang yan po ang inaano ko sa kanya.
Malapit lang naman kayo eh.
Opo, kaso po yung schedule. Ako nga po dalawa sana kaming naka-schedule kaso hindi daw ako nakalista ata parang gano'n.
Si, sa, sa, kasi, pwede naman kayo magpa-schedule kahit sampu kayo, walang problema ba? O, sir, sampu kami.
Ah, kasi yung nag-text po ako, dalawa po kaming nagbigay ng details.
Okay, no?
Tapos nung sabi ko, "Nakalista po ba ako diyan?" Hindi daw. Eh, kasi ako rin po tuhod, pero matagal na aksidente na yun, siguro twenty years ago.
Sumasakit pa ba?
May time lang, tapos ito rin aksidente rin 'to, motor.
Ay, wala naman pala eh. Pag gano'n, di, tawag kayo, sabihin nyo, sabihin nyo lang second session. Kung, kung meron. Tuhod na to, wala akong sinisecond session na tuhod, maliban na lang kung talaga nadisgrasya kayo. Sobrang magang-maga ngayon. Hindi naman magang-maga ngayon eh.
Wa di naman po 'yan namamaga, never namang namaga, kaya hindi ko rin
Kaya nga, yun lang ang sinisecond session. Kumbaga, syempre magang-maga, pinadjust mo sa akin. Bababalikin kita ng ano. Tatansyahin ko muna kung kailan ang pag-alis ng maga.
Tapos sa ang balikat niya may mga frozen shoulder na rin siya. Naku, pinakiusap ko nga lang yan master kasi nanonood ako ng live mo nung ano, eh, may slot.
Baba niyo yung paa niyo. Check na rin natin tong shoulder niyo.
Hindi niya nga alam na na meron kaming pupuntahang ganito.
Sige, upo lang kayo, upo lang kayo.
Upo ka lang.
Bakit?
Eh, wala.
Wala namang frozen ah.
Wala ba, ma?
Eto po, ito, 'yan,
Ay, ito masakit?
Oo, meron.
oo.
Okay.
Tsaka yung likod ko po laging sumasakit.
Likod niya laging masakit. Sabi ko nga, sabihin mo na lahat kay master kasi ang hirap magpa-schedule diyan.
Punuan kasi rito.
Through call po talaga ang schedule. Hindi po pwede magpa-schedule ngayon para kaming mag-asawa.
Pwede naman. Sabihin niyo, ano, tanungin mo Roy kung anong maluwag.
Para sa amin
Mami, kaya niyong dumapa?
Opo.
Diba?
lang sitwasyon.
Kailangan lang ni Mami medyo magbawas-bawas ng konti. Kailangan.
Actually, hindi na po yan nagkakain. Ang problema, lagi po kami nagtatalo dahil yung, kunwari may cake po.
Dapa. Mm.
Eh, kako, kahit na hindi ka magkanin, yung cake na yan, napakalakas ng carbohydrates niyan.
Ang lakas ng sweets niya, yung sweets, <laughs> tapos yung carbohydrates.
Ay, nako, tigas po ng ulo.
Hindi ka nga nagkakanin, ganun din naman.
Mm.
Sweets saka ano.
Eh, ako nga po, master, may two weeks na akong nag-no rice talaga. Talagang lumiit po ako ngayon kaysa nung kumpara noon, talagang mas malaki ako sa kanya. Two weeks na po.
Eh di, very good ka.
Eh, sabi ko nga, gayahin niya ako kasi
Kasi kayo rin naman ang makikinabang nun eventually.
yun nga po, eh.
Pag gumagaan tayo, mas lalo tayo makakakilos-kilos. Pag sobrang bigat tayo, siyempre.
Kaya po siguro siya tamad na tamad mag-exercise kasi nga, ang bigat nga po ng tuhod niya, ang bigat na.
Mabigat eh. Hindi niya kailangan mag-exercise. Walking lang, mami, ha?
Yun nga po sabi ko, walking lang.
Mag-jacket kayo na makapal para pawisan kayo kagad. Tapos, huwag muna kayong magkakakain ng mga sweets.
Twenty-one.
Ng September.
Ibigay nyo na lang po yung details dun mamaya sa
Alright, mas
Okay.
para masulat.
basa ko na basang-basa na tong ano ni...
Teka lang, check ko lang ngayon. Para kami mag-asawa. Yung asawa ko kasi gusto ko lang din ipamassage.
Yan.
Hindi.
Binalik ko.
'Yan medyo.
Pag ganito.
Yung masakit.
Okay. Reply yan.
Hindi ko po alam. Wala pong nagre-reply.
Sino bang nag-ano dyan, Roy?
Nanay ko. Kaya siguro isa lang yun na ano. Kasi sabi ko talaga kahit
Gusto kong baguhin kasi nga, ang dami talaga naming ano, punong-puno kami. Eh, aalisin ko na yung mga ano, mag, mag ano na ka, para mag ano na, mag-follow up na yung mga ano.
Opo.
Follow up na yung ano, para ma, kung talagang hindi na sila magpapagamot, mapalitan namin, katulad nyo, bagong pasok, hindi masalang kayo kagad.
Mm nga.
Ewan ko lang 'pag lumakad ako.
Wala daw, master.
Tingnan mo, lakad nga kayo.
<laughs> Ewan daw niya kung
Kanina masakit, eh.
Lakad nga kayo.
hindi ko kinakailangan mag-follow up.
Ewan ko lang 'pag ewan ko lang 'pag nailakad ko kung ano.
Kahit mag-follow up, sabi ko.
Sige, sige.
Huwag mong biglain, i-alalay lang. Kasi yan, dala na rin ng stroke talaga yan.
Kahit biglain mo. Mag-ayos, ayos ka ng tsinelas, mami. Ayusin nyo, baka dumulas pa eh. Sayang naman. Baka matumba pa kayo eh. Oo.
Konti na lang sakit. Yun yung 'pag yun yung 'pag nakatayo ako, inaano ko, nadidiin.
Meron pa.
Nadidiin mo na.
Oo, dati nahihirapan
Kasi yung, yung lakad mo talaga, yung parte na yun ng stroke eh.
Yun nga po, eh, naintin ang gusto ko lang naman po yung pain talaga, yung mawala.
Parte na yun eh. Yung sinasabi ko na, oh, hindi, si mami yung tatanungin natin dyan. Ano, pag dinin mo, masakit? Oh.
Yan 'pag medyo medyo lang.
Ganon-ganon mo ma.
Medyo lang.
Oo.
Hindi na katulad nung dati.
Hindi na katulad ng dati.
O yan.
Nabawasan.
Nabawasan.
Pagka ano, di... Pagka nandito kayo ulit, kunyari, binigyan kayo ng schedule, free, pipitikin ko ulit kung talagang sumakit. Okay? Pero ngayon, iba na yan. Alam mo naman sa sarili mo yan eh.
Mm.
Okay?
Tsaka baka ilang araw lumuwag-luwag pa umakyat.
Tsaka kanina, nakahawak siya sa'yo eh.
Hmm, mahirap hirap nga po talaga siya.
Hirap po ako 'pag tumayo talaga ako.
Okay. O sige, umupo kayo. Tapos tingin natin.
Tignan mo kung magiging okey.
Matagal lang umu umupo ako tapos 'pag tumayo ako ng ano
Magpalit kayo mamaya, pag pauwi nyo, basang-basa kayo.
Opo. <chuckles>
Baka mamaya magkaroon kayo ng ubo-ubuhin na naman kayo.
Oo nga po, eh.
Sayang.
Galing ko nga lang sa trangkaso.
Sa trangkaso, kaso lang iniisip namin baka wala na si master kasi hanggang three lang
Pero ma
Hindi, yan. Medyo may pananggalang kayo.
daw yun.
Bin- minasage namin yung ano, likod mo. O, tayo. O, kaya naman ah.
Mm.
Ayos. Okay, sige sa ano.
Master, baka naman pwede likod ko lang.